So, kamusta naman ang mga ginost naman sa utang? Yung tipong pinautang mo na't lahat, pagkatapos hindi na rin sa'yo nagpakita, talagang ginost ka na. So, hindi siya talaga utang, hiningi na niya yan sa'yo.
Mahiya ka sa balat mo!
Oo nga, dapat lang, di ba? So, kamusta naman yan, yung mga nanggo-ghost ng utang? Sana wag nyo rin gawin yan kasi, di ba, kaya kayo pinautang dahil una, kawawa ka naman. Yun ang lagi, di ba? Kawawa naman, sige, bigyan natin siya o pautangin natin siya. That's one. Pangalawa, siguro iniisip din niya yung mga panahon, yung nagpautang sa inyo, iniisip din niya yung mga panahon na nung wala ako, meron din namang tumulong sa akin. So, I'm going to pay it forward. Yun nga lang sa maling tao. 'Di ba? So sana wag din kayo nang goghost ng utang, yung mga tipong naalala na may utang siya sa'yo, sasabihin pa niyan, "Oy, may utang ako sa'yo." Tapos ang kinalimutan na ulit, 'di ba? Bayaran kita sa kineme, pagkatapos hindi na rin, wala na, nawala na, naglaho na <laughs> rin. Parang ghost, hindi ba? Vanished into thin air. O kaya yung iba naman ganito, uutang. Pagkatapos, pinautang mo, hindi ba? Ay pagkatapos nun, pagkatapos ng ilang araw, makikita mo nakapost sa Facebook, nagbakasyon sa Boracay, nagbakasyon sa Palawan, ayun, dun pala.
Ay, nako.
Pero ang sabi sa yung dahilan kung bakit niya kailangan ng pera at mangungutang siya sa'yo kasi may sakit ang nanay, merong ganito, may problema sa pamilya. Talagang sobra lang yung financial problem pero nagliwaliw sa resort. Kamusta na?
Pasaway!
'Di ba? O pagkatapos etong mas matindi. Hindi mo inutangan ka, 'di ba? Inutangan ka at hindi mo nakikita yung mga post niya sa social media, pero yung iba niyong kaibigan nakikita kung saan-saan siya nagpupupunta at kung ano-ano ang binili niya. Bakit? Kasi nga, naka-hide ka, 'di ba? O nakaano siya. Alam niyo yung sa isa sa mga ano sa Facebook na pwedeng friends except for, o malamang ganon.
Ay, nako.
<laughs> Oh, naka-hide sa'yo yung post, nakakaloka. <laughs> Mas maganda, wag na lang kasi kayong umutang. Live within your means. Kung kayo ay makapritsyo lang, o 'di ba, maluho lang sa buhay, live within your means. Pero kung talagang walang-wala at talagang ano, nawala na rin yung pride ninyo sa katawan dahil kailangan-kailangan dahil nga may problema sa pamilya or sa kalusugan ng isang kaanak, then why not? Pero yung para sa luho lang, parang bad idea yan, di ba? Isipin na lang din natin na mas masarap i-spend yung money, di ba? Masarap i-spend yan sa isang masarap na pagkain, sa isang napakang bonggang bakasyon, o sa isang napakang inaasam-asam ninyo na item or bagay kung ito ay pinaghirapan nyo din. Hindi pinaghirapan ng iba na inutang mo pagkatapos tinakbuhan mo pa.
Mahiya ka sa balat mo!
Ayun. Rubber shoes pala ang binili. <laughs> Mabilis tumakbo eh, di ba? Ano ba yan?